Melai, Robi Mga Pansamantalang Host Na Ipapalit Sa It's Showtime Sa Kalagitnaan Ng Oktubre. 2 araw nang nagteteping sina Melai Cantiveros, Robi Domingo at Luis Manzano para sa pansamantalang programa na papalitan ng ABS-CBN ng It's Showtime. Sa programang Cristy Ferminute ni Cristy Fermin, inihayag ng showbiz columnist na may handang palabas na papalit sa Kapamilya Network kapag nangyari ang 12 days suspension ng It's Showtime. Hindi pinangalanan ni Cristy Fermin ang show na hindi pa alam ang kalalabasan, pero halatang It's Showtime ang tinutukoy niya dahil sa pagtanggi ng MTRCB sa motion for reconsideration na inihain ng It's Showtime. Ayon kay Cristy Fermin, ayon sa tumawag sa akin na source, nakadalawang taping tapo ngayon ang mga bagong performers na ito bilang pansamantalang pamalit sa isang programa na hindi natin alam kung ano ang kahihinatnan. Hindi na binanggit ni